Tila sulyap sa The Big One ng
The Philippines has long been bracing for a seven point two magnitude earthquake dubbed as the Big One.
Dito sa Pilipinas, posible rin magkaroon ng ganyang kalakas o mas matindi pang mga lindol base sa mga pag-aaral.
Isang seven point two magnitude na lindol ang maaaring yumanig sa Metro Manila anumang oras. Ayon sa mga eksperto, maaari nitong burahin ang maraming gusali, sirain ang mga lansangan, at magdulot ng kamatayan sa libo-libong Pilipino. Isipin mo, sa isang iglap lang, guguho ang mga gusali, ang mga kalsadang tinatapakan mo araw-araw ay magbibitak-bitak at hindi na madadaanan at libo-libo ang maaaring mawalan ng tirahan. Sa ibang bansa, nakita na natin kung paano manalasa ang malalakas na lindol. Sa Japan, sa Turkey, at sa Taiwan, may mga gusaling bumagsak na parang laruan, mga taong natabunan, at mga sunog na lumamon sa napakaraming bahay. Ang tanong, paano kung mangyari ito mismo sa atin? Gaano tayo kahanda? O tulad ng karamihan, aasa at magdadasal na lang ba tayo na hindi ito mangyari sa ating henerasyon? Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, hindi ito tanong ng kung mangyayari ba ang The Big One kundi kailan ito mangyayari. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinakamalaking banta sa Metro Manila, ang The Big One. Ano nga ba ito? Gaano ito kalakas? Ano ang posibleng epekto nito sa buong Kamaynilaan? At higit sa lahat, may magagawa ba tayo para maiwasan ang matinding trahedyang ito? Kung gusto mong malaman ang sagot at kung paano mo mapoprotektahan ang iyong sarili at pamilya, panoorin mong mabuti ang buong video. Dahil ang kaalaman ang magiging unang hakbang mo upang makaligtas sa paparating na trahedyang ito. Sa tuwing may malakas na lindol sa ibang bansa, maraming Pilipino ang nagtatanong, gaano na nga ba tayo kahanda kapag dumating ang tinatawag na The Big One? Pero bago natin pag-usapan ang epekto nito, alamin muna natin kung ano ba talaga ang The Big One at bakit ito isang napakalaking banta sa Pilipinas. Ang The Big One ay isang napakalakas na lindol na maaaring tumama sa Metro Manila at mga karatig na probinsya. Ayon sa PHIVOLCS, ito ay isang seven point two magnitude earthquake na posibleng magmula sa West Valley Fault, isang active fault line na dumadaan sa puso ng Luzon. Para mas maunawaan natin, isipin mo ang West Valley Fault bilang isang napakalaking bitak sa ilalim ng lupa. Mahaba ito na umaabot ng halos isandaang kilometro mula sa Rizal na dumadaan sa Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, hanggang sa Laguna at Cavite. Hindi ito basta-bastang bitak lang kundi isa itong fault line na may kakayahang gumalaw at magdulot ng napakalakas na lindol. Ang mas nakakatakot pa rito, ayon sa mga eksperto, ang West Valley Fault ay gumagalaw kada apat na raan hanggang anim na raang taon. At ang huling beses na gumalaw ang West Valley Fault ay four hundred years ago na. Ibig sabihin, malapit na itong muling gumalaw. Hindi natin alam ang eksaktong petsa, pero siguradong mangyayari ito. Kapag nangyari ang The Big One, Hindi lang basta pagyanig ang mararanasan natin. Ayon sa mga simulation ng PHIVOLCS, maaaring bumagsak ang libo-libong gusali, magdulot ng malawakang sunog, at posible ring maputol ang mga pangunahing daanan. Dahil dito mahihirapan ang mga rescuers na makarating sa mga nangangailangan ng tulong sakaling malaki ang mga bitak ng kalsada. At dahil nasa Pacific Ring of Fire ang Pilipinas, hindi ito malayong mangyari. Ang tanong, handa ka ba? Handa ba ang pamilya mo? Handa ba ang gobyerno? Bago natin pag-usapan kung paano dapat maghanda, tingnan muna natin kung gaano kalaki ang pinsalang maaaring idulot ng The Big One dahil baka hindi mo pa talaga naiintindihan kung gaano ito kalala. Kapag tumama ang The Big One, hindi lang ito basta isang malakas na pagyanig. Ayon sa Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study o M M E I R S, ang epekto nito ay maaaring maging isa sa pinakamalalang trahedya sa kasaysayan ng Pilipinas. Isipin mo ito, isang magnitude seven point two na lindol ang tatama sa Metro Manila. Ang buong lungsod ay yayanig sa loob ng halos isang minuto, ngunit ang pinsala nito ay tatagal ng maraming taon. Ayon sa mga eksperto, maaaring bumagsak ang mahigit apatnapu't walong libong gusali sa buong Metro Manila. Hindi lang ito basta-bastang bahay, kasama rito ang matataas na condominiums, shopping malls, at maging mga government buildings. Ang mas malala, tinatayang aabot sa tatlumpu't apat na libong katao ang maaaring mamatay sa unang yugto pa lang ng lindol. Pero hindi pa doon nagtatapos ang bangungot dahil posibleng umabot sa isandaang libo ang sugatan, at libo-libong iba pa ang maaaring matrap sa gumuhong mga gusali. At hindi lang ito ang problema, dahil sa lakas ng lindol, maaaring magdulot ito ng malawakang sunog sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Ang mga nasirang linya ng kuryente at gas pipes ay posibleng pagmulan ng sunog na maaaring kumalat sa maraming barangay. Ayon sa datos, tinatayang limandaang sunog ang maaaring maganap matapos ang lindol, at maaaring tumagal ito ng ilang araw bago tuluyang maapula. Dagdag pa rito, maraming tulay at kalsada ang posibleng mag-collapse, dahilan para mahirapan ang mga rescue teams na makarating sa mga biktima. Ang mga pangunahing highway tulad ng EDSA, C five, at S L E X ay maaaring magkaroon ng malalaking bitak. Ang mga emergency response teams ay maaaring maipit sa trapiko o hindi na makagalaw dahil sa mga gumuhong istruktura. Bukod sa mga gusali at kalsada, malalaking landslide din ang maaaring mangyari. Lalo na sa mga lugar tulad ng Marikina, Rizal, Antipolo, at ilang bahagi ng Quezon City. Kung ikaw ay nakatira sa malapit sa gilid ng bundok o sa isang matarik na lugar, posibleng isa ito sa mga pinakamapanganib na lugar sa oras na tumama na ang The Big One. Ngayon, maaaring iniisip mo, may tsunami bang kasunod ang The Big One?
Ayon sa PHIVOLCS, dahil ang West Valley Fault ay nasa loob ng lupa at hindi sa ilalim ng dagat, hindi ito magdudulot ng tsunami. Pero hindi ibig sabihin nun ay ligtas na tayo. Ang lindol ay maaaring magdulot ng liquefaction, isang phenomenon kung saan ang lupa ay magiging parang kumunoy, dahilan para lumubog ang ilang gusali at istruktura. Sa lahat ng impormasyong ito, isang bagay ang malinaw: kapag tumama ang The Big One, ang Metro Manila ay hindi na magiging katulad ng dati. Ngayon, paano kung mangyari ito habang ikaw ay nasa trabaho? Sa loob ng isang mall? O habang ikaw ay nasa loob ng M R T? Ano ang eksaktong mangyayari sa Maynila kapag dumating ang The Big One? Sa unang limang segundo pa lang, mararamdaman na ang matinding paggalaw ng lupa. Ang mga chandelier sa mga bahay at opisina ay mag-aalugan, ang mga gamit ay mahuhulog mula sa estante, at ang mga sasakyan sa kalye ay magbabanggaan. Pero sa loob ng tatlumpung segundo, magsisimula ng gumuho ang hindi matitibay na mga istruktura, ang mga lumang gusali, lalo na yung hindi sumusunod sa building code. Sa loob ng apatnapu't limang segundo, ang pinakamalalakas na pagyanig ay mararamdaman. Ang mga kondo at high-rise building sa Makati, B G C, at Ortigas ay magpapakita ng matinding pag-alog. Ang mga nasa matataas na palapag ay maaaring mawalan ng balanse at mahulog. Ang ilang gusali ay magka-crack, ang iba ay tuluyang guguho. Sa loob ng isang minuto, halos lahat ng nasa lansangan ay magsisipagtakbuhan at maghahanap ng ligtas na lugar. Pero dahil sa panic, mas maraming aksidente ang maaaring mangyari. May mga taong matatapakan, may mahuhulog mula sa overpass, at may mga masasaktan dahil sa mga bumabagsak na mga bato. Sa loob ng unang dalawang minuto pagkatapos ng lindol, mapuputol ang kuryente. Ang mga cell towers ay maaaring bumagsak dahilan para mawalan ng signal ang mga cellphone. Wala kang makokontak, ang internet ay mawawala, ang buong lungsod ay magiging isang war zone, puro sigawan, iyakan, at takot sa paligid ang maririnig mo. Sa mga ospital, emergency rooms ang unang mapupuno, maraming masusugatan, maraming mangangailangan ng tulong, pero kulang ang mga doktor, kulang ang mga gamit, at walang sapat na kama para sa mga pasyente. Ang mga ambulansya ay hindi basta-bastang makakapasok sa mga eskinita at sira-sirang kalsada. Ang The Big One ay hindi isang kathang-isip o isang eksena mula sa pelikula. Isa itong tunay na banta na maaaring tumama anumang oras. Ang tanong, anong gagawin mo? Magpapabaya at maghihintay ka na lang ba hanggang sa tuluyan ng tumama ang napakalakas na lindol na ito? O sisimulan mong ihanda ang sarili mo, ang pamilya mo, at ang komunidad mo para masiguradong makakaligtas kayo? Ang kaalaman ay kaligtasan. I-share ang video na ito para mas maraming tao ang maging handa. Dahil kapag dumating ang araw na iyon, ang buhay mo at ng mga mahal mo ay nakasalalay sa mga desisyong ginagawa mo ngayon.